Ang hemoglobin ay isang mahalagang bahagi ng dugo na responsable sa pagdadala ng oxygen mula sa mga baga patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan at sa pag-aalis ng carbon dioxide mula sa mga tissues. Kapag mababa ang antas ng hemoglobin, maaaring makaranas ng mga komplikasyon tulad ng madaling pagkapagod, hirap sa paghinga at iba pang suliraning pangkalusugan. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang limang prutas na makatutulong sa pagpapataas ng hemoglobin. one. Pakwan o watermelon. Ang pakwan ay mayaman sa iron at vitamin C, dalawang mahalagang sangkap sa pagtaas ng hemoglobin. Tumutulong ang vitamin C sa mas mabisang pagsipsip ng iron mula sa pagkain. Bukod dito, ang pakwan ay may mataas na water content na nakatutulong sa hydration at pagpapabuti ng daloy ng dugo. three. Mansanas o apple. Ang mansanas ay puno ng mga sustansya kabilang na ang iron. Ang regular na pagkain nito ay makatutulong upang mapanatili ang malusog na antas ng hemoglobin. Madali rin itong kainin at isama sa iba't ibang uri ng dieta. three. Pomegranate. Kilala ang pomegranate sa taglay nitong iron, vitamin C at mga antioxidants. Ang kombinasyong ito ay epektibo sa pagpapataas ng hemoglobin at sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Matagal na rin itong ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa mga kondisyon ng dugo. four. Saging o banana. Ang saging ay naglalaman ng iron at folic acid, parehong mahalaga sa produksyon ng hemoglobin. Tinutulungan ng folic acid ang pagbuo ng mga bagong red blood cells habang ang iron ay kritikal sa transportasyon ng oxygen sa dugo. Bukod dito, ang saging ay madaling kainin at nagbibigay ng mabilis na enerhiya. five. Ubas o grapes. Ang mga ubas ay sagana sa iron at antioxidants gaya ng vitamin C na tumutulong sa iron absorption. Ang regular na pagkain ng ubas ay maaaring magpataas ng hemoglobin at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan ng dugo. Masarap itong kainin bilang merienda o ihalo sa salad at iba pang putahe. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!